Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas!
Mga
Mga Lods, meron na naman kaming panibagong discovery.
mga
Mga produkto na maipagmamalaki natin dito sa ating lalawigan.
gawa
Gawa ng ating mga kapwa Novo Ecijano na kapag natikman nyo ay inyong babalik-balikan.
na
Ito nga yung mga pagkain na itsura pa lang maglalaway ka na.
kat siya
Tulad ng pangalan nito, siya ay nagsasabing tikman mo ko.
kaya
Kaya naman ang aming grupo ay agad-agad nang naglakbay dito sa mayamang lungsod ng Cabanatuan.
di ng
Matawid na nga namin ang mahabang tulay ng Valdefuente ay narating namin ang barangay ng Mayapyap Sur.
ay at
At dito sa tabi ng simbahan at ng barangay hall, inyo nang matatagpuan ang tinutukoy naming kainan at tindahan.
inyo well as
Welcome to Taste Me, a sweetscape from ordinary. Sa aming pagdating ay agad naming nakadaupang palad ang may-ari nito na si Sir James.
sa at
Napag-alaman namin sa kanya na sila pala mismo ang gumagawa nito.
na
Nakakatuwa ngang pakinggan ang kwento ni Sir James.
nag
Nagsimula nga lang daw sila sa pa-order-order hanggang sa eto nagkaroon na sila ng pwesto.
hang et
Ito nga't hawak ni Gabi ang menu ng Taste Me.
kung
Kompleto na nga yan, i-post nyo na lang.
di
Dito sa Taste Me ay available ang cakes, ang breads, ang pastries at ang masarap na kape.
na
Nakakasigurado nga kaming mahihirapan kayong pumili dahil sa rami ng pagpipilian.
tap
Tapos makikita mo pa sa kanilang mga display ang mga produkto na tila ba sumisigaw na ako ang tikman mo.
ting
Tingnan nyo naman kasi mga lods kung gaano katakam-takam ang kanilang mga pagkain dito.
nga
Nga pala, para sa inyong kaalaman, kung maramihan po ang inyong bibili, marapatin nyo po na kayo ay mag-advance order.
kung mar
Sa mga oras ngang ito ay nananakam na kami sa ensaymada.
sa tap
Tapos yung ipinagmamalaki nila ang cheese roll. Sinisigurado naman ng pamunuan ng Taste Me na lahat ng mga pagkain dito ay laging bagong gawa.
pra
Prioridad pa rin kasi nila ang kaligtasan ng kanilang mga customer.
bit
Bitbit ang kanilang hilig sa paggawa ng mga tinapay.
la
Layunin din nila na makapaglaan sa inyo ng mga dekalidad na pagkain. Mga pagkain na pwedeng pangregalo, pampasalubong at kasama sa mahahalagang okasyon.
mga pam me
Meron nga rin pala sila dito mga delivery partners.
kaya
Kaya kung wala kang pagkakataon na pumunta rito o mag-pick up, don't worry, they got you.
do at
Heto na nga, ready na ang aming mga susubukang pagkain.
il
Ilan lang ang mga ito sa mga produktong binabalik-balikan dito sa Taste Me.
ay
Ayan nga ang churros na kanina pa pinanggigigilan ni Aldous.
at
At heto na ang ensaymada na napaka-cheesy.
nang
Nanginginig pa nga sa sarap itong si Ken Boy.
mai
Ibahagi ko na lang mga Kanovo Ecijano. Bagamat bago lang ang Taste Me ay talaga nga namang dinadayo ito.
mar
Marami din ang umo-order dahil abot kaya lang ang presyo. Ito nga si Gabi ay sarap na sarap sa cheesecake. Napakapino naman kasi at talaga nga namang siksik.
tap
Tapos yung tamis ng mga pagkain dito ay hindi nakakasuya. Swak na swak nga ang lugar na ito sa mga magbabarkada.
pwede pwede
Pwede ring pang pamilya. Pwede rin dito yung jowa mo na hindi na sweet.
<laughs> Nga pala Lods, para sa inyong kaalaman, pwede na kayong pumunta rito mula alas diyes ng umaga at sila ay nagtatagal hanggang alas nuwebe trenta ng gabi. Bukod nga sa mga nagsasarapang tinapay at mga minatamis, huwag nyo rin palalagpasin ang kanilang masasarap na kape. Espesyal nga raw ang mga kaping ito dahil espesyal kayong mga customer.
Ngayon,
Ngayon namin napatunayan na hindi papahuli ang ating mga kababayan pagdating sa masasarap na tinapay. Ito bumuli sa S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur.
kasama
Kasama ang mga sisiw na si Gabi, si Aldo, si Kenpoy at si Dugong na may hawak ng kamera. Kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang produktong Nueva Ecija. Sa mga nakasabayan namin, shout out po sa inyo.
sa ma.
Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!